Nagdulot ng matinding pagdadalamhati at maraming katanungan ang biglaang pagpanaw ng model at social media personality na si Gina Lima, na natagpuang wala ng buhay sa isang condominium sa Quezon City. Ayon sa mga ulat ng pulisya, walang kinalaman si Ivan Ronquillo sa pagkamatay ni Gina. Subalit natagpuan rin siyang wala ng buhay ilang araw matapos ang insidente. The Philippines Showbiz List presents Sino sina Gina Lima at Ivan Ronquillo? Who is Gina Lima? Ang twenty-three-year-old freelance model na si Gina Lima ay ipinanganak noong January twenty-seven, two thousand two sa Bayugan, Agusan del Sur. Bilang bunso sa apat na magkakapatid, dalawang nakakatandang babae at isang kapatid na lalaki, lumaki siya na napakalapit sa kanyang pamilya. Kilala si Gina bilang masayahin, malambing at madalas umasa sa suporta ng kanyang mga kapatid. Isa sa kanyang mga ate na isang content creator ay madalas siyang kinakausap online at hinihikayat na umuwi sa kanilang bayan. Sa isang post noong September thirteen, ipinahayag ng kanyang kapatid ang pangungulila sa kanya at sinabi na si Gina lamang ang hindi kasama ng kanilang pamilya sa Bayugan, samantalang ang iba niyang mga kapatid ay magkakasama pa rin doon. Bagamat nais nilang manirahan muli si Gina sa kanilang tahanan, nauunawaan nilang kailangan niyang manatili sa Maynila dahil sa kanyang trabaho at mga personal na pangarap, kasabay ng paalalang mag-ingat siyang palagi. Pagdating naman sa edukasyon, nag-aral si Gina sa San Jose High School sa Mauban, Quezon, kung saan nakilala siya bilang aktibong estudyante. Isa sa mga majorette ng paaralan at makikita sa isang throwback photo mula sa kanyang kapatid ang pagdiriwang ng twenty-third Foundation Day kung saan masigla siyang nakilahok. Pagkatapos ng high school, ipinakita sa kanyang Facebook profile na nagpatuloy siya ng pag-aaral sa S T I College, Santa Mesa. Matapos umalis sa Agusan, nanirahan si Gina sa Quezon City, kung saan niya sinimulang buuin ang kanyang karera bilang modelo at online personality. Bagamat madalas siyang tinatawag online bilang isang Viva Max artist, ang tanging credited role niya sa I M D B ay mula sa pelikulang My Fairy Tale Love Story. Ayon sa isang ulat, batay sa pahayag ng tagapamahala ng V M X Stars na si John Navarro, hindi umano tunay na Viva Max star si Gina, taliwas sa mga kumakalat na paniniwala sa social media. Nilinaw niya na bagamat pumirma si Gina ng kontrata dalawang taon na ang nakalilipas, bigla raw itong nawala at hindi na bumalik para ipagpatuloy ang anumang proyekto. Sinabi pa ni John na hindi nagkaroon ng pelikula si Gina para sa Viva Max dahil tumanggi itong magpa-sexy na siyang pangunahing tema ng karamihan sa mga produksyon na nasabing platform. Dahil sa ganitong sitwasyon, hindi natuloy ang anumang proyekto at hindi siya naging opisyal na bahagi ng Viva Max roster. Gayunpaman, sa isang photoshoot noong March twenty-nine, twenty twenty-five, isinama si Gina sa proyektong pinamagatang The Model Life Open Shoot, Viva Max Edition in Antipolo. Iminumungkahi nito na bahagi siya ng model-related events at kampanya na konektado sa Viva Max, kahit hindi siya direktang lumabas sa mga pelikula ng platform.
Aktibo si Gina sa mga produkto at brand collaboration. Makikita sa Instagram feed ni Gina ang maraming larawan kung saan kumpiyansa niya ay pinapakita ang kanyang sarili sa mga bikini at iba't ibang stylish outfits. Bahagi ito ng kanyang imahe bilang modelo at content creator. Bukod sa trabaho at mga pagbisita sa beach, isa rin sa mga paborito ni Gina na libangan ang pagpunta sa gym. Kadalasan ay pinapakita niya sa kanyang mga post ang kanyang active at health-conscious lifestyle, kasama ng pag-aalaga sa kanyang katawan at pagpapakita ng iba't ibang workout looks. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon si Gina ng malakas na presensya sa social media. Mayroon siyang higit na four hundred thousand followers sa Facebook, halos one hundred eighty-one thousand sa Instagram at one point four million followers naman sa TikTok. Dahil dito, naging kilala siya bilang isang rising content creator at modelo. Samantala, pagdating sa kanyang personal na buhay, inilarawan si Gina ng mga kaibigan bilang isang taong punong-puno ng buhay, optimismo at ambisyon. Isang individual na laging nangangarap na makamit ang higit pa sa buhay. Marami sa mga mensahe na naiwan sa kanyang Facebook matapos ang kanyang pagpanaw ay nagpahayag ng paghanga sa kanyang determinasyon na make it big at lumikha ng mas magandang kinabukasan para sa sarili. Limang araw bago siya pumanaw, muling ibinahagi ni Gina sa kanyang social media ang isang post na, "Dear self, in five years, I'll make you proud, I promise." Who is Ivan Ronquillo? Ang twenty-four-year-old freelance model na si Ivan Cezar Ronquillo, ang dating nobyo ni Gina. Lumabas na kanyang pangalan sa mga balita matapos ang kontrobersyal na pagkamatay ni Gina na nagdulot ng malaking interes sa kanyang background at personal na buhay. Ayon sa datos mula sa kanyang Facebook account at online post, ang twenty-four years old na si Ivan ay nagmula sa Licab, Nueva Ecija at kasalukuyang nakatira sa Quezon City. May mga komento silang online forum na nag-uugnay sa kanya kay Cesar M. Ronquillo, dating kagawad ng Barangay Apolonio Samson sa Quezon City, na maaaring kanyang ama. Gayunpaman, hindi kumpirmado kung may pamilya si Kagawad Ronquillo o kung tunay na anak niya si Ivan. Batay sa mga social media accounts ni Ivan at iba pang ulat, nag-aral siya sa Far Eastern University sa Maynila. Hindi malinaw kung anong kurso ang kinuha niya sa kolehiyo. Bagamat kilala si Ivan online bilang isang modelo, iisa lamang ang kumpirmadong proyekto na naitala sa publiko. Noong August twenty twenty-four, lumahok siya sa Bench Body of Work Casting Call, kung saan ipinakita niya ang sarili sa pamamagitan ng isang video. Sa isa rin naka-archive na Instagram story, ipinahayag ni Ivan na siya ay may taas na anim na talampakan. Ipinapakita ng mga umiikot na screenshots at social media post na si Ivan ay mahilig sa gym at regular na nagpo-post ng mga workout content. Sa isang lumang tweet, nagbiro siya na siya ay made up of whey na tumutukoy sa gym culture at protein shakes. Gina and Ivan's death. Noong umaga ng November seventeenth, twenty twenty-five, naiulat ang pagpanaw ni Gina. Ayon sa report, mismong si Ivan ang nagdala kay Gina sa ospital noong linggo ng gabi, November sixteen. Ayon sa salaysay ni Ivan sa pulisya, nagkita sila ni Gina noong Sabado, November fifteen, at nag-inuman sa bahay ni Gina.
Kinabukasan, umuwi sila sa bahay ni Ivan. Alas dose ng tanghali raw sila natulog at pagising ni Ivan ng alas otso ng gabi, natagpuan niyang unresponsive na si Gina. Agad daw niyang dinala si Gina sa pinakamalapit na ospital, ngunit idineklara itong dead on arrival. Isinailalim sa autopsy ang bangkay ni Gina matapos makitaan ng mga pasa at sugat sa hita, dahilan para kumalat ang mga haka-hakang binugbog umano siya ni Ivan na mariin naman na itinanggi ni Ivan na makapanayam ng pulisya. Sa pagpanaw ni Gina, kasabay nito ang pag-ikot na ulat mula sa kanyang mga kaibigan, natagpuan siyang walang malay sa loob ng isang condominium unit at may mga haka-haka na maaaring siya ay biktima ng foul play. At itong umaga ng Miyerkules, November nineteen, nagulantang ang marami sa panibagong trahedya kung saan natagpuang patay si Ivan sa mismong bahay kung saan namatay si Gina. Nag-deactivate si Ivan ng Facebook account mula nang kumalat ang balitang may kinalaman siya sa pagkamatay ni Gina. Pero ilang oras bago tapusin ang sariling buhay, nireactivate nito ang kanyang Facebook noong November eighteen. Ibinahagi ni Ivan ang mga larawan at video ng maliligayang sandali nila ni Gina. Makikita rin sa Facebook post ni Ivan ang video ni Gina habang gumagamit ito ng nebulizer na kadalasang solusyon para guminhawa ang pakiramdam ng mga taong may hika at karamdaman sa paghinga. Kapansin-pansin din ang mensahe ni Ivan para kay Gina kung saan malinaw na ipinapakita ang kanyang matinding kalungkutan at pagdadalamhati sa pagkawala ng kasintahan. Sinabi ni Ivan na hindi niya kayang mabuhay nang wala si Gina at ipinahiwatig niya na nais niyang sumunod sa kanya. Wala niya makakapigil sa kanilang pagmamahalan. Kabilang din sa mga ibinahagi ni Ivan sa social media ang isang nakapanlulumong video nagpapakita ng kanyang pagdadalamhati habang katabi niya ang walang buhay na katawan ni Gina. Dito malinaw na makikita ang matinding emosyon at pag-iyak ni Ivan habang paulit-ulit niyang ipinapakausap na huwag siyang iwan ng sinisinta. Ipinakita rin ni Ivan ang mga larawan at video ng mga kalmot sa kanyang mukha na epekto umano ng panunugod ng mga kaibigan ni Gina na naniniwalang sinaktan niya ang kasintahan. Partikular na binanggit ni Ivan ang isang Kevin Tan. Yun na ang huling post ni Ivan nitong Miyerkules ng madaling araw, November nineteen.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!